Barat na kay ni na tubig, Ate Dora, unsa man ni nalasa ng tubig? Ate Dora, Ate Dora, si Uncle Mamak manaon ang ihi mo din barat.
Lami ay pangihi oy.
Nanghagit man di itong si Dora Ilsa na lumba og dagan, bantay lang to sila karon. Pangitaw na ko si Elsa be. Kaya si Elsa ron bay? Ano siya manghagit na sa lumbaan eh. Lah, si Ariana man oo. Suko man kayog nawong, tawagon gud nako be. Ariana, asa man ka moadto? Isang man kayo kag nawong. Aha man imong giingon na maglumba atag dagan nila Yume. Bitaw Ariana, musukol mo sa mua karon na lang. Ngano dili, adtuon ako si Yume be. Sige, adtuon ako sa Tidora, huwat lang mo dira. Ariana, aday ka gikan. Nagkita ming Ilsa magkalumbaan ay data nila og dagan. O sige, antuon na to sila. Ama sila Ariana. Si Ilsa kay giadto niya si Tidora. Adtuon na to Yume. Sige be, antuon na to be. Tara na. Aman karon sila Ariana. Giadto man to ni Ilsa si Ate Dora Yume. Bantay ra to nato ron. Sa asa na nagikan? Nagkita man gud ning Ariana Ate Dora, musukol daw siya makipagdagan sa ato Ate Dora.
Sige, musukol dito sa tuwa. Tara, tuna to.
Tara Ate Dora, adto na to sila kung kasarang ba sila sa tuwa.
Magabangka makamayo na unsa isog ka?
Ama ninyo iingon nagrising tagdagan.
Sige, sugdan na nato. Pildi lagi mo ron.
Pildi si mong now. Katambok lang nimo inay makaigani ka mudagan.
Ambok bitaw kasa na lang nimo diwinde. Pag mudagan ta, pislat na lang kanako.
Ayaw na gud mo sige glalis oy, awong pa ito nagatubang nami ahit kayog siko.
Hait bitaw, maigo mo ani ah. Pildi gyud mo.
Sugdan na nato ni oy. Dugay-dugay raman ta dinhi, hapit ta gabi.
Excited ka ning diwindihan eh. Sugdan na nato.
Sugdan na nato. 1, 2, 3 go!
Ay, kamuya oy, nagtasa sa atong gitaganan.
Wawa! Tubig oy! Tura o tubig!
Tara, manginom ta! Manginom ta! Luwa ka na ba?
Tubig ba? Barat na kay Na tubig, Ate Dora, unsa man nilalasa ng tubig? Bitaw, perting parata gibutangan jud ni kasin. Ate Dora, Ate Dora, si Uncle Mamak manaon ang ihi mo de parat.
Ah, lami jud pangihi oy. Pandamay. Nang nginom ni tubig ni mga bata ade, mudagan ako may gibato ko nila.
Okay, Uncle Mamak, nanginom ng tubig.